What's up mga guys? So dito tayo ngayon sa ano no, sa tubig dagat. Ayan, may nahuli na pala kami no. Ayan. Tilapia. Di kita yung video. Silaw yung ano, camera, ay yung ano. Masilaw yung araw. Ayan. Ayun mga guys. Hiningal pa ako kasi hinabol ko yung ano. Nawala ko yung napad. Buti doon pa rin. Layo nun. Andun talaga naiwan yung monopod. Buti hindi ginalaw ng mga tao. Mababait yung mga tao dito guys. Hindi katulad doon sa ano, sa ibang lugar. Doon sa amin maiwan mo lang, wala na. Ilang minuto lang, wala na. Ayan no, maghihintay tayo ng isda. Ayun guys. Ano yun? Ay na ano? Nabutan? Ah, meron. Maliliit. Ayun oh. Yun, maliliit. Ay na, mahulog na yung isa. <laughs> Yun. Kami. Okay. Yun. Ito na, may naabutan yun. Meron, meron. Ah, meron. Ayun oh.
Apat.
Apat, three. Yan.
Diyan na.
Butan. Apat.
5 pieces.
Yan, lima.
Yung
Yun, may malaki daw. Ay, medyo malaki daw mga guys. Ha, nabutan. Ayun. Isa lang. Ah, dalawa. Dalawa. Hindi lang kita ba? Ayun. Isa, dalawa, tulo, tatlo. Yan mga guys. Sana abutan yun. Ilinis ko pa yung ano, lente kasi blurred. Ala, ano yan? Ala, nahuli pa ata.
Marami, marami.
Daming maliliit na tilapia ba mga guys. Ito oh. Tumakas lang yung iba kasi maliliit talaga. Ayun. Akala ko ano yung maliliit na isdang yun. Tilapia pala yun.
Yun. Sana abutan yan. Yan, medyo may blurred blurred yung camera pero okay lang, klaro naman. Saan? Kunti. Dalawa, tatlo. Apat. Andun yung isa, oh. Yun.
Tatlong pera, apat.
Apat. Yan. Ayun. Sana manabutan. Tumakbo daw yung isda. Ah, ayun, naabutan.
Amin.
No.
Natatak.
Abutan lahat.
Ay, natatak.
Oh, nahulog na. Bilis. Yun. Sana abutan yan.
Maraming maliliit.
Okay na yun. Basta meron. Walo. Wala. Wala. Mayroon?
Dalawa.
Ayun. Dalawa. Ano yun? Ayun. May malaki.
Dalawang piraso.
Malaki. Yun. Sana abutan.
Maliliit na.
Saan? Wala. <laughs> Ah, meron isa.
Meron.
Ayun.
Parang
Isa lang.
tatlo lang sila yun. Liit yung iba. Nag-iwan yung malaki.
Ayun, may maliit. Malaki. Isa na na natira. <laughs> So, ayan guys. Uwi na tayo, no? Yan, mababaw na yung tubig. Tapos may dami natin nahuli, mga baka humigit kumulang, mga 4 kilos ata to. Ayan, nilinis natin. Tatanggal natin yung mga bato. Kasi madaming bato yan. Ayan, nagmamadali kanina. Ang dami kasing isda. Ayan. Yan yung huli natin, no? Wow, ang dami. Yan lang mga guys. Thank you at sa susunod na ulit. Bye.